Po, good morning. Ah, pupunta po kami ng Guinobatan. Hindi na po ako nakapag-live. Kasi ano, mahina signal dito. Kaya, ito po dinadaanan namin. Padaan kami sa mga kawayan. Ayan, ganda ng view. Ayan. Ito. Marami din po. Mga karamihan dito. Puro nyog din. Ah, saging. Ayan, madalang po bahay dito. Ang aming dinadaanan. Ganda. Para ka lang namamasyal. Ah, uh, kalsada dito, pasigsag, paahon, bababa. Ayan. O ano. Ito, maraming ano dito, gulay na lubi-lubi. <laughs> Mangunguha muna kami. Ayan, paahon po ito. Kaya, ayan. Ito, palusong naman. Bababa, aakyat ang kalsada dito. Tarik ng ano, paahon. Naahon pa kaya ito? Sobrang tarik. Nakaahon ka na dito ba yaw? Haba, ano?
Hanggang doon, hanggang doon dito sa baba.
Grabe nga haba ng Grabe nga haba.
Ilog.
Oo nga, haba ng ahon dito.
Lugar na tiba ko, kaya pinanganak.
Ayan, ito po.
Pinanganak dito ko
Ah, dito, uh, medyo mabahay na po dito. Parang barrio. Pinakasentro. Anong barrio ba ito? Tiwabo. Dito na kami sa Tiwabo. Yan. Ganda po. Lusong na naman.
Dati naglakit, naglakit natin sila.
Natunggaan dito.
Ah, ito.
Dito mga yan ang
Oo nga, eh, dati daw po rough road lang to. Buti ngayon, ano na, simentado na. Marami na pong kalsada dito na dati rough road lang siya. Pero ngayon, ayun, puro simentado na. Ayan, ayan. Mahabang biyahe. Ayan, may baboy.
Ang ipon, ang ipon.
May baboy pa. Ayan, pababa na naman kami. Lulusong ano, aahon.
Ito
Ayan.
Ito, ano, kapatid ng biyanan ko, may team.
Ah, ah,
Diyan sa, diyan sa,
yan. Pababa na naman po kami. <laughs> Nakikita nyo, yan.
eh,
Hindi putol yan. Pababa lang. Eh. Grabe. Tarik na naman dito. Palusong. Para kami nasa roller coaster. <laughs> Bababa, aakyat. O yan. Grabe. Ang saya-saya. Nakikita nyo. Mamaya, pagbalik namin,
kita natin ang hindi nga, ang takiman dati nila.
tarik naman. Aahonin namin to. Yan po. Yan. Ano ba yung palay, ano? Mga palayan pa pala dito. Palay pala ng bundok to. Pero wala ang tubig yan, ano? Ulan lang po yan. Nagtanim lang sila ng palay pagtagulan. Ayan. Ayan, ganda po si.
Yan ang ilaw.
Ayun, may ilog. Lalim.
Malaking ilog. Mahal na malaki ito. Ito ang, ito ang pinag, anong tinawag. Ito ng
Sa taas. Ayan pala yung sinasabi mong ilog.
alam ko sa pagkaiwan.
Oo. Ito pala yung wala. Ito nakakatakot nga pag umulan kasi sobra pong lalim. Yan, ilog po yan.
Dati nagalibot kaming sira. Pag diyan kang kamanoy puro naguran. Takot na takot takot.
Eh,
Tatibad nga nakin magbaha.
ilog po yan. Oh, lalim ng pababa. Ayan.
Dapat taan.
Dito po, walang nakakadaang sasakyan dito pag umuulan. Dahil tubig, lagpas po rito. Paahon na naman kami. Wow!
Ay,
Kaya. Uh, tulak. Oh, no, bawa, bawa. Bawa, bawa.
Side no, side.
<laughs> Tulak. Ayan, hindi nabitin po ang aming ahon. Tulak. Whoop.
Mukhang po, no? Magaan sa una.
Oo nga. Dapat pala dito usad-usad na.
Oh, sa mamaya, doon dito.
Eh, kaso ano, dito sa kabila, baliktarin natin.
Hindi na. Hindi. I